Lamig! Lakas ng hangin! Lamig! Ito yung lamig na nakakapamutok ng labi. Malakas na hangin. Lamig. Hanging amihan. Cover pa dito ng bundok, pero ayan, namumutok pa rin ang hangin. Dito nagmumula sa buka-bukas dito. Nililipad yung ahapa. O, tingnan mo. Dito mapo na laman nun. Lalaki ng alon. Kahit walang... Ayan. Umiiral po ngayon dito sa atin sa Pilipinas, particularly dito sa Talim Island, ang hanging amihan. Napakalamig po rito sa amin ngayon. Talim Island. Malalaki ang alon, malakas ang hangin, malamig ang hangin, malamig ang tubig.